Ang pamahalaang bayan ng Tanay sa pamumuno ng ating punong bayan, Kagalang-galang Rafael A. Tanjuatco, kasama ang ating Sangguniang Bayan sa pamumuno ng ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Jimmy Vista, ay nagsagawa ng isang alay lakad noong July twenty-one, twenty twelve, araw ng Sabado, na ginanap sa Barangay Sampaloc. Layunin po ng programang ito na magkaisa ang bawat barangay upang maisulong ang adhikain ng greening project ng ating bayan at upang makatulong sa paglikom ng salapi para sa mga punla na siyang nagagamit naman sa tree planting. Ang programa ay dinaluhan ng mahigit sa isang libong participants na mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, paaralan, business sectors, religious group at iba pang mga N G Os. Nakalikom ng kabuuang twenty-one thousand four hundred fifty pesos ang Municipal Environment and Natural Resources Office. Nang umaga ding iyon ay nagtungo ang Tanay Explorers sa Daraitan upang tuklasin ang rock formation na makikita sa Daraitan River.
Drive at para makita rin po natin yung uh, tinipak na
Papunta po ng Tinipak ay isa po ay isang napakagandang lugar na na dapat po natin makita po natin tayong mga taga-Tanay po.
Nice one. Really a nice one.